Katong sa una, ako ang kuan. Ako ang puro man to ko sa una no.
Pakan pod.
Hindi ka na kong antibiotic. Wala ko ra bang kita.
So mao ni mga buhi sa atong isa sa mga creator nato, guys. <laughs> Katong magtudlo siya ba kung paunsa magkuan sa baboy, mao ni ilaa diri. So mao ni siya, guys. Ilaan ni diri sa mga isa sa ano content creator nato. Eh Junalyn. Unsa Junalyn ang nasa FB account, guys. Kung gusto nyong matuto o makat-on unsay mga pag-process-process sa atong pagpamuhi, duawa lang ang iyang kuan, guys, Facebook page. Junalyn. Siya, guys. Abot na og milyon ang isa sa mga video, ang mga video niya sa Reels, mga kachabs. Oh, kung gusto niyong magkat-on kung paunsa, adtuwa lang ang iyang kuan. Duawa lang ang iyang Facebook page, i-follow na rin. I-like and share na pod. I-like and share na pod kay para pod makatabang pod ta ba. Ha pod bago-bago pa ning isa. Hapit na ning isa ding no? Hapit-hapit na jud ay. Lo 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 lo.
Kaluyan ra gyud.
Magkuha na po siya, guys, antibiotic.
Si Ami man gud.
Ayan, kuha na no. Tusukan og antibiotic.
Ah, puro mga pikin, oh.
Ang kanang nagkiang. Ay kana.
Oh, nagkiang hala. Luya, ayaw guniti sa dalunggan.
<laughs>
Anong nagkiang man na, ding?
Nagatugan na ko eh.
Lala, oo. Mao na siya, guys. Og injikan niya og antibiotic. La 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 la. Siya ray magdoktor-doktor sa iyang kuan mo. Nang kung gusto mo makat-on, adtua lang ang iyang Facebook page.
Dayon kuan kanang wala ra joy gasto me.
Wala.
Magkapon siya.
Siya ra man tanan.
Oh, haya-haya gud ni siya oy.
Thank you for watching, mga kachabs. Paki-share na rin. Bye. God bless.